Sa downhill, pwede mong gamitin yung manual transmission nito. Pwede mong gamitin yan, ma'am, kung ang downhill mo sobrang haba, gaya sa Baguio, halos kinukuha mo ng 2 oras yung pababa eh. So, yung ating brake, ay medyo umiinit din yon. So, masisira agad or pwede makasira. Yun, pwede mong i-apply yung engine brake. Pero dito, hindi mo na kailangan masyado kasi konti lang naman yata yung ano dito. Gaano katagal, mga ilang minuto lang?
Siguro mga 10, 5 minutes po nasa baba na tayo.
Nasa baba na 5 minutes. So, pero ipapa-experience ko na sa iyo kung paano ba yung engine brake nito. So, nakita mo naka-drive ka ngayon. So, lagay mo ngayon sa S. Ganun mo siya. Yan. Pag lagay mo sa S, tingnan mo yung gear niya.
S.
S4. Ibig sabihin, nasa fourth gear. Ang fourth gear, ma'am, kung sa takbuhan ng sakyan sa manual transmission, ang fourth gear po ay 60 km per hour to 80.
Opo.
So, pag binitawan ang brake mo yan, mabilis pa rin yan. So, paano lalagyan natin? Lagay mo siya sa first gear, minus mo siya. 1, 2, 3. Yan, naka first gear na siya. Ang first gear kasi, ang takbo lang yan, 0 to 20. Pag lumagpas ng 20 yan, mag-i-engine brake yan.
Parang naka-stabilize po siya sa 20 lang.
Ganon siya. Ah, para nandun lang siya. Pag lumagpas ng 20, engine, nag-ano siya, parang pinipigilan ng makina mo yung paglumusong mo.
Hello. Opo.
So, natutulungan niya yung brake mo. So, try natin. So, pakawalan mo yung brake mo. Ayan, oh. Iingay ang makina mo. Ayan. Pag lumalagpas ng 20. Pero apakan ng brake. Siyempre. Ayan. Support lang kasi yung engine brake. Na in case na mawalan ka ng brake or di gumana yung brake, hindi siya masyadong dadausdos na sobra. So, makakatulong din dyan itong handbrake. No? Pero sa ngayon, oh, tignan mo siya, tutulungan natin ang handbrake. Ayan, oh. So, matutulungan ka ng handbrake kung in case na mawalan ka ng preno sa ganitong sitwasyon. So, sa ngayon, ang ganda ng brake mo. So, sa brake ka lang mag-focus. Ano? Pag lumalagpas ng 20, ano, ayan, oh, umiingay na umiingay yan. Kasi naka first gear tayo. Ganun lang yung sa ano niyan. Pero sabi ko nga sa iyo, dito, no, dito man. So, lagay mo sa drive ngayon siya. Lagay mo sa drive. Sige, kahit natakbo yan. Ayan, oh. O, diretso ka lang din, apak ka lang. O, slow down ka pa. Mga ganyang kurbada, yan, bagalan mo lang. Lalo kung may kasalubong ka, kailangan yung guhit na yan, kailangan na tetrace niya. Yan. O, diyan ka lang mag-focus sa guhit mo yan. Tapos yung apak ka lang sa brake. Yan. Pag nabilis, apak ka lang. Yan, ganun lang. Ano? So, ikaw magkokontrol sa sakyan mo. Kokontrolin mo pag bumibilis, eh, ito yung brake. Pag lumalayo yung position mo, may manibela tayo. So, hindi mo kailangan matakot dito sa mga ganitong mababang ano, no.
Pare, ang galing na natin.
Okay? So, iyan mo pa. Apak pa ng brake.
Kasi yung pa ako dito.
Ayan. <laughs> Yan, kulot na kulot. Apak ka pa ng brake. Yan. Di ba? So, pakawala mo na dahan-dahan lang. Lalo kung may kasalubong ka. Pag may kasalubong ka, focus ka lang sa lane mo. Yan, oh, mababa masyado.
O, di ba, oh? Sobrang baba talaga nito. O, di ba? Ayan. So, apakan mo lang brake mo. Ayan. Baba talaga, ano? O, yun na ka lang.
Sir, pwede na tayo umuwi.
Apak ka pa ng brake.
Charot.
Apak pa ng brake.
<laughs> Galing ko.
Ayan. Ah, sige. O, kapit ka pa dito. O, di ba?
Opo. Hello, ang galing.
O, apak ka lang ng brake. Ayan.
Sige na uli ako.
<laughs> Ganyan lang, ano?
Opo.
So, di mo kailangan matakot.
Pala.
So, ngayon, ayan. Okay. So, akyat tayo. Go. Diretso lang. So, nakadrive pa ngayon si ma'am. Nakadrive. So, mas maganda yan. Ilipat mo na ngayon sa manual.
Lipat ko na po.
Ayan, 4. Ilagay mo sa first gear. 1, 2, 3. Ayan, first gear na siya. So, okay lang yan. So, relax mo lang yung drive mo. Sige. Dito ka kumuha. Itong lane na to. Yan, then, bubuelo pa. Yan, para hindi masyado makuha mo pinakamataas. Na. Yan, dito ka. Yan. Ang sekreto kasi pag mataas talaga, huwag mo kukunin kaagad itong lane na to. Ayan, oh, wala niya. Itong, dahil mo motor, bumubuelo siya. Dito siya kumuha. Yung motor na yon, doon ang daanan mo. Yun. Huwag ka dito dadaan. <laughs> Ayan na. Sige pa, yan, dyan. Oh, sige. I-relax mo lang. Yan. Slow down lang. O, kabig ka na dito. Yan, kabig ka pa. Yan. I-control mo lang yung ano mo, yung takbo mo.
Oo, di ba?
Normal mo lang yung bilis. Oh, yeah, diretso lang, diretso lang.
Ahon ka nang walang uso. Nakaahon ka nang walang uso.
Gas ka pa. Yan. Oh. Lipat ka na di sa lane na to.
Ang galing, oo nga.
Ano? So, relax yung makina mo.
Opo.
Kasi pag yung saka relax ka lang.
Opo, relax din ako. <laughs>
<laughs> Ano? Kaya pag may kasalubong ka doon, papakiramdaman mo kung may pakisalubong ka.
Opo.
Kailangan mo nang huminto talaga.
Opo. Parang
Kaparehas to nung sa ano, nung sa Bitukang Manok sa Bicol. Yung ginawang ano.
Parang naririnig ko nga po yun.
Kaya yung ginagawa nila doon, counterflow, yung kabila yung kinukuha.
Opo.
Kaya mayroong give and take, parang gi-give way muna yung pababa, yung
Opo.
paahon, yun ang binibigay nila kasi kukunin yung area na yun.
Opo.
Kailangan pa-carve pag gagawin natin.
Pag ganito po, sir, pwede na po i-minus na.
Ayan. O, pag lumagpas ka ng ano, ganito, pag lumagpas ng 20 yan, gawin mo, i-plus mo siya. Sige, gas ka pa. Gas. Then i-plus mo siya. Ganun, no? Oh, ayan. Then, oh, gas ka pa.
Ah, okay po. Oo nga po.
Pag bumagsak ulit siya ng 10, ma-minus ka uli. Kasi babalik siya sa first gear. Ganun sa mga paahon. So itong ano kasi, itong sakyan ni ma'am ay Innova. So medyo malakas ang makina nito, 2.5. Pero sa mga kotse na gano'n na ano, medyo pahirapan din to sa pataas na yan. Ano.